Magandang araw sa inyong lahat. Muli, narito tayo upang magkaroon ng isang kapanapanabik at makabuluhang paksa hinggil sa ating asignaturang Araling Panlipunan para sa ikaapat na baitang. Kaya kung handa na ang lahat, magsimula tayo sa pagbasa ng ating paksa para sa araw na ito. At ang ating paksa ay ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa. Kaakibat ito ng ating learning target na kaya kong maipaliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga likas na yaman ng bansa at kaya kong masuri ang kahalagahan ng pangangasiwa at pangangalaga ng mga likas na yaman ng bansa. Ngunit paano nga ba nakikinabang ang ekonomiya ng Pilipinas sa mga likas na yaman ng ating bansa? Una, ay nagkakaroon tayo ng pakinabang sa kalakal at produkto. Maraming mga kalakal at produkto na nagmumula sa Pilipinas, mula sa mga prutas at gulay hanggang sa mga kagamitang gawang kamay ng mga Pilipino. Ang Pilipinas ay sagana sa mga likas na yaman. Maraming produkto ang maaaring malinang o makuha dito. Ito rin ang nagdudulot ng pag-angat ng ekonomiya o pag-unlad ng ating bansa. Lubos na nakikinabang ang ating ekonomiya sa tuwing ang mga produkto na nagmumula sa ating bansa ay nagagawa nating mailuwas sa iba pang mga bansa. Ngunit bukod sa kalakal at produkto, ay nakikinabang din ang ating bansa sa ating likas na yaman sa pamamagitan ng pakikinabang sa turismo. Napakaraming magagandang tanawin na matatagpuan sa ating bansa, mula sa mga malilinis na mga dagat hanggang sa mga naggagandahang mga bundok at mga bulkan. Kung kaya't dumarayo sa Pilipinas ang maraming mga turista mula sa iba't ibang mga bansa. Bukod sa mga kalakal at produkto, likas na yaman ding maituturing ang mga natatanging lugar at tanawin sa bansa. Mabisa itong atraksyon sa mga turista mula sa karatig lalawigan at maging sa labas ng bansa. Ang pagdami ng turista sa Pilipinas ay lubos na nakatutulong upang umunlad ang ekonomiya nito. Maliban sa mga pakinabang sa turismo na ating natatanggap mula sa mga likas na yaman, ay mayroon ding pakinabang sa enerhiya ang iba't ibang likas na yaman na matatagpuan sa ating bansa. Kagaya ng talon ng Maria Cristina, Lawa ng Caliraya at ang mga Bangui Windmills. Pinagkukunan din ng enerhiya ang likas na yaman ng bansa. Nakatutulong ito sa ating ekonomiya dahil hindi na natin kailangan pang umangkat ng krudo o langis mula sa iba't ibang bansa. Dahil marami ang pakinabang sa ekonomiya ng iba't ibang mga likas na yaman ng ating bansa, ay kinakailangan din nating matutunan ang wastong pangangasiwa at pangangalaga sa mga likas na yaman ng ating bansa kung nais pa nating ipagpatuloy ang mga pakinabang na nakukuha natin mula dito.
At ang ilan sa mga pamamaraan ng pangangasiwa at pangangalaga sa mga likas na yaman ay ang magtanim ng mga puno. Marami sa mga produkto na nagmumula sa Pilipinas ay nanggagaling sa mga puno, mula sa mga troso hanggang sa mga prutas na nakukuha natin mula dito. Kung kaya't nakatutulong sa pangangalaga ng ating likas na yaman ang pagtatanim ng mga puno. Dahil nasisigurado nito na mayroon tayong patuloy na pagkukuhanan ng mga produkto na maaari nating mailuwas o magamit sa loob ng ating bansa. Kung kaya't kinakailangan din nating ipaglaban ang ating mga likas na yaman mula sa mga masasamang epekto ng iligal na pagtotroso, kagaya ng pagkasira ng pinananahanan ng mga hayop sa kagubatan at ang pagkakakalbo ng ating mga kagubatan sa Pilipinas. Bukod sa pagtatanim ng mga puno, ay nagagawa din nating mapangalagaan ang ating kapaligiran at mga likas na yaman kung ating susundin ang wastong pagtatapon ng mga basura. Dahil nababawasan ng wastong pagtatapon ng mga basura ang polusyon na maaaring makasira sa ating kapaligiran at mga likas na yaman. Lalong-lalo na kung ginagawa natin ito kaakibat ng muling paggamit ng mga produkto na maaari pa nating magamit, pagbabawas sa mga produkto na maaaring makasira sa ating kalikasan, at ang pagresiklo ng ating mga kagamitan upang mabawasan ang mga basura na maaaring makadagdag sa polusyon na nararanasan ng ating bansa. Isa pang pamamaraan ay ang pagtatatag ng sentro o sanctuary para sa mga yamang tubig. Malaking sektor ng agrikultura ng Pilipinas ang pangingisda dahil nagagawa nating makakuha ng kita mula sa mga likas na yaman na nanggagaling sa yamang dagat. Kung kaya't kailangan nating alagaan ang mga isda sa ating karagatan at ang mga korales na pinamamahayan ng mga isda upang mapakinabangan pa ito ng mga susunod na henerasyon. At maisasagawa natin ito kung tayo ay mangangampanya laban sa mga iligal na pamamaraan ng pangingisda kagaya ng paggamit ng lason, paggamit ng mga dinamita, at ang paggawa ng muruami na lubos na nakasisira sa ating mga likas na yamang dagat. At ang isa pang paraan upang mapangalagaan o mapangasiwaan ng maayos ang ating mga likas na yaman ay ang paggamit ng organikong pamamaraan ng pagtatanim. Dahil kung iiwasan natin ang paggamit ng mga kemikal sa pagtatanim, ay nasisigurado natin na ligtas ang lahat ng mga pananim na ating aanihin. At bukod dito, ay nananatili ang pagiging mataba ng lupa para sa mga susunod pang henerasyon ng pagtatanim at pag-aani.
Ito lamang ay ilan sa mga pamamaraan ng pangangasiwa at wastong pangangalaga sa ating mga likas na yaman. Kung kaya kinakailangan nating palaging tandaan na nakatutulong ang mga likas na yaman sa ating bansa dahil ang iba't ibang mga produkto na nagmumula dito ay maaaring maibenta o maipangalakal sa loob at labas ng ating bansa. Higit pa rito, ang ating bansa ay kinakikitaan ng maraming mga magagandang tanawin dahil sa angkin nitong anyong lupa at anyong tubig. Ganap na nakatutulong ang mga likas na yaman ng bansa sa ating enerhiya dahil marami sa ating mga anyong lupa at tubig ay napakikinabangan upang mapagkunan ng kuryente o elektrisidad. At higit sa lahat, ang mga likas na yaman ng ating bansa ay lubos ding nakatutulong sa ating ekonomiya, dahilan kung bakit nararapat natin itong gamitin sa pamamaraang produktibo, disiplinado at wasto. Dito nagtatapos ang ating pag-aaral para sa araw na ito. Maraming salamat at huwag kalimutan, ipagpatuloy ang pangangalaga sa ating mga likas na yaman at ipagpatuloy ang ating pagkatuto.